Chay, Chay, halika dito. Chay. Dito, oh. Chay, Chay. Chay. Chay, Chay. Ah, ayaw na tuloy. Chay.
Chay, tawag ka ni Tita, Chay.
Chay. Dito, yan. Dito, dito. Chay, Chay.
Diyan ka kay Tita.
Chay. Ayaw niya kasi pagsasabihan ko siya. Ano? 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 Ano yan? Ano yan, ha? Ikaw ha, pag-iihi ka, doon sa labas ha, hindi dito ha? Ha? Doon ha, doon sa labas, tingnan mo, pag pinagsasabihan, umaalis, kala mo'y true. Ah, bakit? Ha? Ba't diyan ka nakasilip? Hmm? Ano? Ba't diyan ka nakasilip? Dito ka, dito, dito. Dito, halika dito, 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 dito. Yan. Yan. Diyan. Ha? Pag pinagsasabihan ha, marun, tingnan mo. Snabera ka talaga ah. Dito. Dito. Chuchay. Chay, Chay. Dito, Chay. Chay. Dito, oh. Dali, up. Chay, Chay.
Ano, nagtapon ka.
Dito.
Ano?
Ayaw talaga niya pag pinagsasabihan siya. Nakakaintindi naman talaga to eh. Halika dito. Chay, Chay. Tingnan mo. Ayan. Nilayasan ako.
Tawag ka doon kayo magsumiksik dito.
Wala na. Nilayasan ako. Ayan, oh.
Doon ka kay Tita.
Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Silayas. Pag pinagsasabihan siya, ayaw talaga niya.
Siksik ka na naman dito.
Parang akala mo'y ano na eh, true. Pero sa bagay, kasi nakakaintindi naman talaga.
Chay, doon ka kay Tita.
Dito. Ha?
Diyan ka kay Tita.
Chuchay! Psst. Dito. Chuchay, halika dito. Wala, ayaw. Inisnab ako.
Naku, si Choy.